Para sa mga balita subong nga adlaw. B F A R six nagpasalig nga may bastante nga supply sang isda para sa holiday season. Ginpakigbahin sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region six sa publiko nga mayara sang bastante nga supply sang isda ang rehiyon subong nga holiday season. Suno kay B F A R six Director Rimia Apari, masubra siyem porsyento ang supply sang isda, ilabi na ang gikan sa aquaculture. Wala man sang pagsaka sa presyo sang isda kag seafood sa mga merkado. Gin-esplikar man ni Apari nga hindi makaapekto sa supply sang isda sa rehiyon ang ginapatuman nga tatlo ka bulan nga closed season sa Visayan Sea humalin sang Nobyembre hasta Pebrero. Sa closed season, ginadumilian ang manugpangisda sa pagpanakop, pagbaligya kag pagbakal sang sardinas, mackerel kag herring sa porsyon sang Marine Biodiversity Rich Visayan Sea. Sa nagahilapit nga selebrasyon sa bag-ong tuig, gina-encourage ni Apari ang publiko nga i-include ang seafood sa handa bangod sa madamo nga nutrisyon nga makuha diri. Mga anay miyembro sang Communist Party of the Philippines New People's Army C P P N P A naghiwat sang condemnation rally kontra terorismo. Ang grupo sang Alliance for Peace, Environment and Sustainability kag Sentrong Alyansa ng mga Mamamayang para sa Bayan ang nagtipon sa atubang sang Iloilo Provincial Capitol subong nga adlaw, Disyembre twenty-six. Kadungan sa pagselebrar sang ika-singkwenta y singko nga anibersaryo sang C P P N P A. Suno kay Ka Ray Cachuela, tagpamaba sang A P S Metro Iloilo, lima ka tuig na nila ginaubra ang amo ni nga aktibidad bangod gusto nila isulong ang katawhay sa pungsod. Dugang pa sini, gusto man nila ipabutyag sa C P P N P A ang ila mensahe nga untatan na ang pagpangguba sang buwas damlag sang mga kabataan.
Almost fifty-five years na pag-excess sang mga terorista nga grupo nga C P P N P A, nagtuga lamang sang grabe nga kahalitan sa bahin mismo sa aton nga mga pumuluyo, sa aton nga mga kabataan, sa ila sini nga buwas damlag. So wala kita sang dapat selebrahon, kundi nagapanawagan kita nga tapuson na ni ining grupo, no, na nagapanghalit mismo sa pangabuhian sang aton nga mga pumuluyo.
Dinagyang Ilomination mangin street dance competition. Suno sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated, ang Dinagyang Illumination nga isa sa highlight sa world-class Dinagyang Festival ang mangin parade type street dance competition sa tuig twenty twenty-four. Ang pito ka tribo ang magapaindis-indis sa Dinagyang Illumination Street Dance Competition amo ang magaperform sa mga dalanon. Suno kay Joyce Clavicelias, Executive Director sang I F F I, nga hindi nakapareho sa Dinagyang twenty twenty-three ang matabo nga sa mga judging areas lang nagperform ang mga tribo, kundi masaot kag masadsad ang mga tribo sa dalanon para mas madamo nga mga tumalan-aw ang makakita. Masugod ang sadsad sa Ayala Lands Atria Park District paagi sa Iloilo Business Park hasta S M City, Iloilo. Pagahiwaton sa Enero twenty-six, alas sais sa gabi ang Dinagyang Ilomination. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-P N.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.